Pitong puhunan sa negosyo na hindi pera. Ikaw ba ay nangangarap o nagpaplano magnegosyo pero lagi mong iniisip na wala kang perang pampuhunan? O hindi pa sapat ang iyong ipon para pang-start ng negosyo? Pero alam mo ba, hindi naman talaga natin kailangan ng pera para makapag-start ng negosyo. Kung gusto mong malaman kung paano magnegosyo ng walang puhunan, ay mag-comment ka sa baba ng walang puhunan at igagawin ko yung video sa susunod natin. Pero bago yan, ay nais ko munang panoorin mo muna ang video to na pitong puhunan sa negosyo na hindi pera. Sa apat na taon kong pagnenegosyo ay na-realize ko na very least sa listahan ang pera. Pero may ibang puhunan na dapat tayong ilagay o gawin para makapag-start at makapagpatuloy tayo sa ating business. Nga pala, before tayo mag-proceed sa video to, ay nais kong pasalamatan ang sponsor ng video to, ang Chailax Print. Isang flexible clothing company na nag-o-offer ng design, printing, sewing, different clothing products. Mamaya i-discuss pa natin ang kanilang produkto. Balik tayo sa aking kwento. Nung pandemic time, doon kami nag-start magnegosyo. Nagsimula ako magbenta ng kalimba sa online marketplace. Kung hindi kayo familiar sa kalimba, ito ay isang thumb piano na ang tunog niya is parang music box. Nung time ng pandemic ay lahat naman tayo ay na-lockdown, nakulong sa ating kanya-kanyang bahay, at karamihan sa atin tinake advantage ito para mag-build ng bagong hobby. At yung iba ay through learning musical instrument at isa doon ang kalimba. Nung early time ng lockdown din, di ba, ay ito yung time na walang courier at hindi tayo pwedeng maka-order sa mga online shopping platform. Ito yung time na nag-start kaming dumiskarte sa aming negosyo. Meron kaming mga partner riders at binibenta namin ang aming mga kalimba sa Facebook Marketplace at dinideliver to ng aming mga partner riders door-to-door, cash on delivery at free shipping. Pero dumating yung time na naubos na namin ang initial inventory namin at kailangan ko mag-replenish dahil marami kaming mga customers. Ang ginawa ko ay nag-message ako sa lahat ng kalimba sellers sa Lazada, Shopee, uh, Facebook, Google, lahat. God, merong isang nag-reply sa amin na isang supplier. Isa sa pinakamalaking blessing talaga sa isang negosyo na magkaroon ka ng isang reliable supplier at meron kang magandang relationship dito. Actually, dahil nga sa dami ng aming transaksyon at yung volume din ng aming transaksyon, ay nagtiwala na rin sa amin ng aming supplier. Nagpapadala siya ng mga orders namin kahit hindi pa kami bayad at sinabi niya na lang sa amin na bayaran namin after weeks or three weeks. Nung pandemic time din, since in demand ang work from home at online class, that time ay nag-progress din ang aming business into being a supplier of work from home items. Sa same supplier ay kumuha kami ng mga work from home items at may time na nagkaroon kami ng corporate client at kailangan namin mag-purchase ng worth seven digits. Pero wala kaming pampuhunan that time. Itong same supplier namin ay inalaw niya kami mag-purchase ng ganong kalaki. At the same time ay bayaran namin to after namin makakollect sa aming kliyente. Yung ibang batch pa nga ng aming purchase ay in-import niya pa talaga from China. Ganun niya talaga kami pinagbigyan at pinagkatiwalaan. At thank God naman, after a month ay na fully paid naman namin ang aming order from our supplier. Gamit na gamit namin ang pre-sale dito at postpaid. Nakapag pre-sale kami without having a product. Nabenta na namin yung product nung hawak na namin. At the same time, postpaid, babayaran namin yung supplier namin after namin makakollect ng bayad from aming clients. So, hindi kami naglabas ng pera. Dito, apat na taon kami magkakilala nito supplier na to, pero never ko pa to talaga nami-meet personally. Dito ko na-realize na kaya pala natin magnegosyo, magpaikot ng negosyo nang walang perang puhunan. Pero actually, may ibang puhunan, hindi lang talaga pera. Apat na taon ko pagnenegosyo, dito ko na-realize ang pitong puhunan sa negosyo na hindi pera.
Ang pinaka-importante na puhunan sa negosyo na hindi pera ay tiwala. Ang tiwala, napakamahal nito dahil para siyang diamante na binibuild mo over time. Mahirap at matagal mo makuha pero napakadaling mawala. Kaya if may taong nagtiwala sa'yo, ingatan mo yun. Hindi naman tayo perfect as a person, lalo bilang isang negosyante dahil may panahon na maiipit tayo sa ating mga commitment at usapan. Ang pinaka-ingredients para hindi mawala ang tiwala ng tao sa'yo ay lagi kang makipag-communicate. Pero hindi ito yung binobola mo ah, pero yung totoong sitwasyon ay sasabihin mo. At lagi mong ipaabot yung intensyon mo na mabuti sa iyong kausap. Noong twenty twenty-two, ito pa ay pandemic, tapos ito pa yung time na, uh, after ng Christmas, at ito yung time na walwal tayo, di ba? Parang uh, namiss natin yung isa't isa, nagparty tayo, nagbakasyon tayo. After ng New Year, ito yung time na parang nagkaroon ng outbreak. Nagka-COVID kami noon that time. Halos masaid kami that time dahil wala nga kaming operation at meron pa kaming outstanding debt sa aming supplier. At napagastos pa nga kami noon dahil nag-recover pa kami sa COVID. So inabot ng dalawang buwan ng aming payable sa aming supplier, pero ang ginawa ko ay kinommunicate ko talaga kung anong sitwasyon namin na nagka-COVID kami, tapos nagastusan kami dahil nagpagamot kami, at the same time wala kaming operation. At nanghingi ako ng extension sa pagbabayad ng aming payables. Gracious naman at naintindihan ng aming supplier ang aming sitwasyon. Nung time na kami ay nakarecover at nag-resume ng aming operation, ay talagang priority namin na unahing bayaran ng aming supplier. Sabi nga sa Luke sixteen ten, that those who can be trusted with small things can be trusted with much. And whoever is dishonest with little will be dishonest with much. Importante na sa maliit ay mapagkatiwalaan tayo para mapagkatiwalaan pa tayo ng mas malaki. Nasa Bible yan. If nasira ka sa maliit, ay paano ka pa pagkakatiwalaan ng malaki? Ang pangalawang puhunan sa negosyo na hindi pera ay ang pagkakaroon ng mabuting loob. Nakakalungkot sa panahon ngayon na iniisip natin na ang pagkakaroon ng pure heart or pagiging mabait ay sign of weakness. Ako at ang husband ko, kami ay Christian and we are a practicing Christian. So laging tinuturo sa amin na maging mabuting tao at the same time ay gumawa ng mabuti sa ibang tao na walang kapalit. Nakikita ng mga tao yung countenance natin or yung aura ng mukha mo o ng personality mo na ikaw ay maayos na tao. Hindi ko ma-describe scientifically, pero it's something na parang nadidiscern mo sa tao kapag maayos yung tao. At ang tao din ay nadidiscern ka rin nila kung maayos ka o hindi. At nagugulat na lang kami dahil may mga tao na lumalapit sa amin na gusto nila kami maging business partner or maging service provider dahil lang sa nababaitan sila sa amin or parang nadidiscern nila na maayos kami as a person. Masegue ko lang, kami ng husband ko ay kami ay nag-freelance programmer at web developer. Kami, meron kami mga nag- naging client, canvas na sila sa ibang vendors or service providers, ay kami pa rin yung pinili nila kasi nga na-feel nila na maayos kami kausap at wala kaming ibang intensyon kundi tulungan ang kanilang negosyo. Rin kami mga tao na nakilala lang, hindi naman talaga namin talaga nakasama ng matagal, pero nire-refer nila kami sa mga kakilala nila na kailangan ng service namin or ng product namin. Kaya na-realize ko sa business, goodness attracts goodness, and goodness attracts blessing din. So naniniwala ko na as a business owner, puhunan niya na ikaw ay maayos, maayos ang iyong puso, maayos ka makitungo sa ibang tao, at wala kang ibang intensyong masama sa ibang tao. Di ba on the other side, kapag yung taong katransact mo, nafe-feel mo na parang gugulangan ka, iiskamin ka, o peperahan ka lang nito, ay parang nagdadalawang isip ka na na parang, parang ayoko dito ha. Ang pangatlong puhunan sa negosyo na hindi pera ay ang iyong relationship o network. Ito ay kadugtong ng number two dahil kapag yung tao nakapalagayan mo ng loob at nakita naman nila na pure ang heart mo, ay magiging kaibigan mo sila at magiging network mo sila. At vice versa, madidiscern din ng tao yan kapag Uh, nakikipag-friend ka lang sa kanila dahil may kailangan ka. Maganda yung relationship or friendship na natural lang. Napakalaking advantage na may network ka, lalo sa mga kasama mo sa industry. Dahil pwede kang magtanong kung may problema ka sa negosyo, kung kailangan mo ba ng ganitong supplier, mga kaibigan mo sa negosyo na talagang tutulungan ka genuinely, lalo sa panahon talaga na naiipit ka sa problema at mga sitwasyon na hindi mo control. Alala ko isa sa mga naging kaibigan ko sa pagnenegosyo, si Sir Lex ng Mister Car Insurance, nung time na naipit kami sa Tanay at nasira ang aming sasakyan habang kami nagbabakasyon, ay tinuruan kami ng kanilang towing services na maiuwi ang aming sasakyan. Shout out sa iyo, Boss Lex. Ilalagay ko ang link ng Mister Car Insurance dyan sa baba. Ang pang-apat na puhunan na hindi pera sa negosyo ay ang pagkakaroon ng growth mindset. Ito yung pag-iisip na lahat ng sitwasyon ay opportunity para ikaw ay matuto. At lagi mong iniisip na ikaw as a business owner ay dapat mag-grow din para mag-grow din ang iyong business. Hindi lang ito yung mindset na dapat mag-masteral ka, mag-doctorate ka para umakyat ka sa buhay. Pero ito yung kahit sa napakaliit na sitwasyon ay meron kang natututunan. Naiisip mo lagi na lahat ng problema na na-encounter ng iyong negosyo ay opportunity para ikaw ay mag-grow as a person at as a business. Nga pala ay maisingit ko ang sponsor ng ating video, ang Chailax Print, isang clothing company na napaka-flexible, kaya nilang mag-design, mag-print, at mag-cut and sew ng mga clothing items. Kung gusto niyo mag-rebrand, mag-resell, or gumamit lang for your own personal use ng mga bedsheet, kumot, unan, blankets, at iba-ibang fashionable items, ay mag-message lang kayo sa kanilang Facebook page. Bisitahin niyo ang kanilang Facebook page at makikita niyo na ang daming satisfied customers at positive reviews at binabalik-balikan ng mga customer talaga ang kanilang mga produkto. Very reliable supplier, dyan lang sila sa bandang Caloocan. Salamat, Chailax Print! Ang panglimang puhunan sa negosyo na hindi pera ay ang disiplina. Nako, actually, as a business owner, napakahirap maging disiplinado. Dahil hawak mo ng oras mo at the same time, may ibang tao nang gagawa ng mga bagay-bagay para sa'yo. Ako personally, dinidisiplina ko ang sarili ko when it comes to browsing sa social media. Minsan kasi akala ko magbabrowse lang ako ng notification, pero thirty minutes, one hour na pala ang nawawala ko sa pag-scroll sa social media. Maliit na bagay lang to, pero actually kung isipin mo kung isang oras kada araw ang na-spend natin sa social media, ay thirty hours ang nawawala sa atin sa isang buwan. Ang disiplina, hindi lang ito makaka-apekto sa atin as a person but also to our business as well. Kung tayo negosyante ay reklamador tayo, complain tayo na complain every time may mga bagong changes sa platform, ay yung possible na culture na pwede nating mag-build sa ating company. Makikita nila ang owner ay reklamo ng reklamo, kaya tayong mga tao ay reklamo ng reklamo na din. Isa pang bagay na dapat nating disiplinahin as a business owner ay paghawak ng finances. Lalo sa una, probably wala pang structure ang iyong business, lalo sa finances, at sa personal bank account mo, pumapasok ang iyong mga kinita. Wala kang disiplina, isipin mo na, ay, kumita ako ng hundred thousand ngayon, kaya pwede kong lustayin tong one hundred thousand. Pero hindi, as a business owner, dapat magkaroon ka ng disiplina at hindi galawin ang pera ng iyong negosyo. Maganda rin na i-separate mo ang finances ng iyong business at ang iyong personal para hindi mo ito magalaw. Na puhunan sa negosyo na hindi pera ay ang resourcefulness, o ito yung sinasabi nating diskarte. Ito yung kahit wala kang pera ay kaya mong gawan ng paraan o hanapan ng paraan ng mga bagay-bagay. Lalo ngayon sa internet, napakadaming information. Tayo na lang ang hinihintay para mag-aral at implement to.
Tuwa nga ako kasi nung ako ay nagko-comply sa B I R namin sa negosyo, ay meron akong mga naging kaibigan na into services sila. At tinanong ko kung paano sila natuto. Sabi nga nila, parang YouTube, YouTube lang, play, pause, implement nila from time to time, trial and error. Hanggang naging negosyo na nga nila yon at naging subject matter expert sila regarding sa print at mga souvenirs. Diskarte lang talaga, actually hindi lang sa simula, importante ang diskarte. Along the way, mas nagiging madiskarte ka pa. Practicein mo kung wala kang pera, pambili ng mga bagay-bagay, ay isipan mo kung paano mo magagawa ng paraan na magagawa mo yung output na need mo, pero hindi mo kailangang gumastos o bumili ng something. Ang pitong bagay na puhunan sa negosyo na hindi pera ay ang perseverance. O ito yung pagiging matatag at hindi pagsuko sa anumang hamon sa negosyo. Sa negosyo, hindi to parang twenty fifty meter dash na mabilisan lang after, after ng isang takbo, tapos ka na. Hindi, ito ay isang marathon, pang matagalan. Huwag kayo magpaniwala sa iba na romanticize nila yung overnight success. Yung iba pinagpala talaga at nagkaroon ng magandang break at a very young age. Yung iba nakasabay sa trend at nakahanap ng magandang timing. Actually, napansin ko to nung time ng pandemic, ang daming nag-boom na business, di ba? Yung mga taong nag-start magnegosyo noon ay nakahanap ng mabilis na success. Nung time naman kasing yon ay sobrang luwag ng pera. At ang result noon ay maraming pera nagsisirculate talaga sa economy natin. Pero ngayon, after pandemic, ramdam talaga ng madaming business owner na medyo humigpit sa pera ang mga consumers natin. At ang ating government ay nagiging masipag when it comes to collection, like taxes and collecting fines, ganon. So ako personally, ramdam ko yung difference ng pagnenegosyo nung pandemic at ng after pandemic. Pero gayon pa man, dahil nga we are here for a long term, ay nagiging madiskarte tayo, nag-a-adapt tayo sa sitwasyon, at gumagawa tayo ng paraan para patuloy na mag-sustain at mag-thrive ang ating negosyo. Kaya nalulungkot ako sa mga kasabayan ko before na nag-start magnegosyo ng pandemic, nakaranas ng malaking benta, pero nung humina na ang negosyo ay ginive up na ito at bumalik na lang sa employment. If you want to build a business na matatag, ay expect mo na matagalan yan. Para yung bamboo na for several years, napakaliit lang yan, pero hindi mo alam, lumalalim pala ang kanyang ugat. At nung lumaki na, after five years, saka lang siya lalaki ng matangkad hanggang at doon na siya magiging fruitful at mapapakinabangan ng mga nagtanim sa kanya. Kaya naniniwala ko, isa, isa sa pinaka-importanteng puhunan ng isang negosyante ay yung pagiging matatag o persevering, lalo sa panahon na mahirap o challenging ang, ang sitwasyon. Ayun muna for now, kung meron ka pang ibang naiisip na puhunan sa negosyo na hindi pera, ay comment mo dyan sa ating comment section at gagawa natin ng additional vlog yan. Kung bago ka sa channel na to, I'm Wilma and I've been a full-time businesswoman for four years already. I'm the owner of Judah Premium Organics and Zumi Perfume. Ang mission ko sa channel na to ay tulungan ka makapag-start at makapag-sustain ng negosyo. Actually, madali mag-start ng negosyo. Minsan kailangan natin maglabas ng puhunan. Pero sa pag-sustain ng negosyo, may mga puhunan, hindi pera ang labanan. Ang kalaban natin dito ay ang pag-iisip na pera ang kailangan para makapag-start at makapag-sustain ng negosyo. Pero hindi talaga. Nasa mindset, diskarte. At the same time, you as a business owner, yung personality at reputation mo, ang siyang susi mo, magtagumpay at lumaki pa at magtagal ang iyong negosyo.
Kung isa ka sa mga gusto mag-start at patatagin pa ang iyong negosyo, ay sumama ka sa aking Facebook group sa Diskarteng Online Seller at dito tayo magpalakasan, magbigay ng tips and tricks at magchikahan sa grupong ito. Hopefully, nakatulong ang videong to. Ang panalangin ko sa ating lahat ay tayo ay pagpalain pa ng ating Panginoon, lalo na ang ating mga negosyo, para patuloy tayo maging pagpapala pa sa ibang tao. Maraming salamat!